Kuya Nuts po, ang video natin tungkol sa wiring installation ng master switching pattern. Meron tatlong ilaw. So, merong kanya-kanyang control ng ilaw. Yan, may kanya-kanyang individual switches. So, pwedeng patay bukas gamit ito habang naka-off ang master switch. Pero, kapag ang master switch nakalagay sa on, kahit nasa off position ang ating mga individual switches, iilaw ang ating mga ilaw. At yan ang override, yung ating master switch. Kahit anong gawin natin, on-off ng ating individual switches, hindi mawawala ang kuryente sa ating ilaw, hindi natin mapapatay ang ating mga ilaw kung hindi natin i-off ang master switch. Yan. So, makakabalik na tayo sa individual control. Yan ang titingnan natin paano wina-wiring. Ang ganitong setup, eh, pwedeng makita natin sa hallway ng mga motel. Ang bawat switch na nagko-control sa bawat ilaw, nasa tapat ng pintuan ng bawat kwarto ng motel. Tapos itong master switch, nasa opisina ng manager. So, yan ang isang gamit ng master switching. So, ngayon, puntahan naman natin ang ating conduit plan nitong master switching. Ito yon. So, ayan, oh, naka-drawing dyan ang ating individual 3-way switch sa A, B, C, o nakaguhit sa itim yung control line. At yung ating single switch, switch D, so ayan yung control line, no, yung pula. Kinokontrol niya yung light 1, light 2, at light 3. So mula rito, sa ating conduit plan, gagawa tayo ng ating ladder diagram. Narito ngayon yung nagawa nating ladder diagram mula sa ating conduit plan. Dahil dito maliwanag aling switch ang nagko-control dahil sa control line sa aling ilaw. So, drawing natin ang ating ladder diagram. Ngayon, yung iba sa inyo na hindi sanay o ngayon lang nakita ang ladder diagram ng master switching, eh maaaring malito kayo. So, ang switch din natin, ang single pole switch natin na ito, nagko-control sa tatlong ilaw, ito yun. Nagre-represent ng dalawang tuldok na may paddle. At yung ating three-way switch A, B, C, ito yun, switch A, switch B, switch 3. Nire-represent yan ng tatlong tuldok. Common at saka dalawang terminal ng ating Three-way switch. Ngayon, para makuha ninyo ang logic, kasi parang magulo rito sa drawing eh, ng paano pumapasok ang kuryente sa ating bawat bumbilya, subukan nating tingnan ang circuit papasok sa light number 1. Papakita ko sa inyo, analyze muna natin yung isa na yan. So ito ang wiring natin. Ito ang wiring natin sa ating ilaw. So, mayroon tayong single pole switch at saka three-way switch. Dalawa ang pwedeng daanan ng kuryente para makapagbigay siya ng kuryente sa ilaw. Ang una ay via dito sa ating hot conductor na dadaan sa paddle ng ating three-way switch papunta sa common. Ang common papunta sa ilaw, mayroong switch leg. Ayan, tapos makakabalik na ang kuryente sa source. Line 1, line 2. Ang isang paraan pa para mabigyan natin ng kuryente ang ilaw ay via dito sa ating single pole switch papunta sa terminal ng three-way switch natin. Tapos, pagka ang paddle ng switch na nakakabit sa common ay pumalo pababa, yun. Walang kuryente kung naka-off pa rin ang ating single pole switching. Pero once ang paddle pumalo sa baba at saka ang ating paddle ng single pole switch ay ilagay natin sa on position, makakadaloy na ang kuryente dito. So dalawa ang dadaanan ng kuryente. Ngayon kung ito ay nasa off position, ang daloy ng kuryente pag nakataas ang paddle, eh syempre on pagka nakataas. Pag nakababa, walang dadaloyan ng kuryente, naka-off. Pero kapag ka ito ay nasa on position at ang paddle natin nakababa, dadaloy ang kuryente. Kahit itaas natin ang paddle, dadaloy ang kuryente dito. Pag binaba natin dahil nasa on position to, dadaloy pa rin ang kuryente. Kahit anong posisyon ng ating paddle ng three-way switch, eh hindi mawawala ang daloy ng kuryente sa ilaw kung nasa on position ang ating single pole switch. Dahil continuous ito, continuous doon. So kahit anong palo ng ating switch ng paddle, three-way switch, eh palaging may supply ng kuryente. Yan ang logic ng master switch. So naipaliwanag ko na sa inyo paano dumadaloy ang kuryente, paano nag-alternate between sa ating master switch at sa individual switch na three-way switch, paano dumadaloy ang kuryente sa ating individual lights gamit ang single pole switch as master switch at saka ang three-way switch bilang individual switch.
Ayon dito sa ating conduit plan, ang ating single pole switch nagko-control sa ating tatlong ilaw. At ang paraan na yan ay dito, oh, may connection yung ating traveler o oo, traveler natin pwedeng tawagin niya kaysa switch leg dahil switch to switch eh. Oh. So, ang ating single pole switch, may connection siya sa terminal ng ating tatlong 3-way switch. So, sana maliwanag nyong nakikita rito. At mula rito sa ating ladder diagram, bagamat binibigay nito ang logic paano dadaloy ang kuryente sa ating tatlong ilaw, hindi natin makikita ilang wires ang pumapasok sa bawat conduit at anong klase, kung traveler yan, switch leg, o return o hot wire. So, ngayon, kukuha na lang tayo ng marker, tapos igagatla natin yung itong ating mga wires mula dito sa ating ladder diagram, dito sa ating conduit plan, para mabuo natin yung ating wiring plan. Igagatla natin yung ating mga conductor dito sa representation ng ating mga conduit. So, yan, gagawin natin yan. Unahin natin yung ating supply line. Palakarin muna natin yung ating hot wires at saka yung ating return wires. So, manggagaling yan sa home run. So, kung mapansin ninyo, lahat ng ating mga switches, meron niyang koneksyon sa hot wire. At lahat ng ating load, may koneksyon yan sa return. So, lahat ng switches, papalakaran natin ng hot wire. At saka lahat ng switch, papalakaran natin ng return wire para makita ninyo dito sa ating conduit plan. Iisa-isahin natin step by step. So, yun munang hot wire sa bawat switch. So, mula home run, hot, hot, hot. Okay? Tapos na. Yun naman ating return wire sa bawat ilaw. So, mula sa home run, return, papunta sa switch, sa light number 1, return. Tapos papunta sa light number 2, return wire, tapos return wire. Sa light number 3, return wire, siyempre dadaan yan dito bago makarating dun eh. Return wire. Okay? So, ngayon ay lagyan natin ng switch leg ang bawat ilaw. So, bawat ilaw may kanya-kanyang switch leg. Switch leg A, switch leg B, switch leg C. Ibig sabihin, switch leg A sa pagitan ng switch na nasa box A papunta sa 1. Switch na nakalagay sa box B dito papunta sa 2. At switch, three-way switch na nasa box C papunta sa light number 3. So yan, napakadali. Kukuha tayo, gagawin, i-color coding natin. Gagawin natin ng switch leg kulay green sa marker. So, A to 1, kailangan natin ng switch leg. Ayan. B to 2, isang switch leg. C to 3, isang switch leg. Okay? So, ano na lang ang natitira? Traveler. Traveler na lang ang ating palalakarin. Ang traveler ay sa pagitan ng switch D at sa ating tatlong 3-way switch. So, igatla na rin natin. Ito. Traveler, traveler, traveler. Nakalimutan ko nga pala. May hot tayo na tumatakbo sa ating switch D. So, hot, hot. Pero dito, wala pa tayong iginuhit na hot wire. So, lalagyan natin. Ito, hot wire. So, ayan. Bagamat magulo rito, kakaunti rin pa dito, eh, ang pinakamaraming wire na ilalagay natin sa conduit, tatlo lang. So, ngayon, ready na tayong mag-wiring dahil meron na tayong wiring plan. I-kokopyahin na lang natin yung actual wire na ilalagay natin mula rito. Kakabit natin sa bawat conduit. Yan na lang ang gagawin natin. So, mabilis na. Papakita ko na lang sa inyo, tatanggalin natin ang mga switch at mga bukila at lalagyan natin ng wiring, tapos paiilawin na natin. Bago ko pala umpisahan ang pagwa-wiring, papaliwanag ko muna sa inyo na ang ginamit natin eh hindi lumang switch na katulad ng ginagamit natin ngayon. Bago rin ito. Ganito ang switch na gamit sa Amerika. Kung ngayon nyo palang napanood, pinaliwanag ko sa isang nakaraang video ko sa three-way switching. Bakit ang ginamit ko eh yung switch na ginagamit sa Amerika? Kasi sa atin, ang single pole switch at saka ang three-way switch, walang pagkakaiba itsura. Pati, pareho silang tag-apat na butas. So, mahirap papaliwanag ko pa sa inyo kung siya kung gagamitin dito. Tapos eh, pag kayo na ang gagawa, eh, mahihirapan pa kayong testingin, lalo kung bago pa lang kayo. Alin ang common? Alin ang terminal dahil apat ang butas. Samantalang, dun sa single pole switch at saka sa three-way switch sa Amerika, ang dali. Ang single pole switch, dalawa lang ang tornilyo ang kabitan. So, tornilyo dahil hindi nagbabackstab sa Amerika. Ang mga electrician hindi nagbabackstab. Madali kasing mabunot ang backstab at madaling pag-umpisa ng init at sunog. So, tinutornilyo. Ayan, kitang-kita. Pwedeng dito yung isang hot wire at saka yung switch leg. Pati, palagi yung merong kabitan para sa grounding wire. Dahil Palaging may bakal, robust, matibay na matibay ang gawa ng mga switch sa Amerika. Ganito, pati receptacle, may bakal din. So, pagdating naman sa 3-way switch, dito, madali rin nating maintindihan alin ang common, alin ang terminal. Dahil, ayan o, may isang tornilyo lang sa itaas, itim, common kagad yan. Tapos yung dalawang brass, dyan natin pinalalakad ang ating mga traveler sa standard 3-way switching. So ayan, madali kong papakita sa inyo ang koneksyon pagka ang ginamit kong switch. Sa ating demonstration, eh itong ganitong klase ng switch. Gaya ng ginawa natin sa ating wiring plan na isinuperimpose natin sa ating conduit plan, inuna natin yung ating supply lines, yung ating hot at saka yung return. Pinalakad natin hot sa lahat ng switch at saka return sa lahat ng ilaw. So unahin natin yung ating hot sa lahat ng switch. So hot papunta sa switch A, tapos ito yung ating hot papunta sa switch B, at saka ito yung ating hot papunta sa ating switch C. Papunta sa switch D, ito naman, oh, napahaba eh. So nilupi ko na lang yung ating wire. So okay, may hot wire na tayong lahat. Yun namang return, lahat ng ating return wire. So sa kaso nito, ginawa nating kulay puti dahil assume natin grounded conductor yung ginamit natin. So lahat ng ating grounded conductor, dapat makarating yan sa tatlong bumbilya. So ito, umpisa. Ating galing sa ating supply, papunta sa ating light number 1 ito. Papunta sa light number 2, ito naman. O, papunta sa light number 2 yan. Ito. Okay? So, meron tayong break dito. Lalagyan natin ng wire connector dito para makarating tayo sa ating light number 3. Kailangan pumunta tayo rito sa, magdaan tayo sa box C papunta sa ating light 3. So, ayan. Lahat meron na tayong return wire para sa ating mga bukilya ng bumbilya. Ngayon, nilagay naman natin ang ating mga switch leg. Bawat isa dito sa conduit na to, lalagyan natin ng switch leg from switch to light, switch to light, at switch to light. Okay, switch leg. Ang switch leg ay ginawa natin kulay pula. Ito. So, ayan ang ating switch leg, pula.
Lahat ng ating conduit between switch at light, lagyan na natin ng switch leg. So, bawat ilaw natin, may kanya-kanyang switch leg at saka return wire. So, ang natitira na lang yung ating traveler mula sa single pole switch D papunta sa bawat switch. Okay? Kabit na natin. Ito sa huli, napalakaran ko na rin ng tatlong traveler. Ito yung kulay blue. Tatlong traveler mula sa switch, single pole switch D papunta sa B, sa A at saka sa C. Ito oh, B, sa A at saka sa C. Yan, yung tatlo. Hindi ko na siya dito nilagay. Dito ko na tinerminate sa switch, sa single pole switch D. Dahil punong-puno na to eh. In fact, lalagyan na nga lang natin ng extender yan eh. Dahil hindi kaya ng volume allowance ng ating box yung ganitong karaming wire. So, lalagyan natin to ng extender para magkasya. Okay? Kulang ang volume ng box. Eh, limitado tayo sa ganyang kalaki lang na box. Wala tayong mas malalim-lalim na box. Sa Amerika, hindi problema yung hindi malalim na box. Meron tayong malalim na box, oh. At kung kulang pa yan, merong mas malalim, oh. Ito. So ngayon, ang gagawin ko, kakabit ko na yung mga switch at saka yung mga bukilya ng ilaw. Tapos eh, ang gagamitin kong connector eh, itong mga wire nuts na lang. Kakabit ko na yung ating mga bukilya ng ilaw at saka yung ating mga switch. Kakabit ko muna sila bago ko pakita sa inyo. Okay? So, hindi ko na papakita sa inyo paano ko kinabit. Papakita ko na lang pag nakakabit na. So, ngayon, ayan, naikabit ko na lahat. Yung ating mga bukilya ng ilaw, merong return, merong hot. Lahat sila. Ganon, no, madaling tingnan. Yan, tatlo. Tapos, pare-pareho rin ang connection sa ating mga 3-way switch. So, ayan oh. Yung ating common, nakakabit sa, yung ating switch leg nakakabit sa common. Ito oh, makita nyo, yung traveler na dalawa nandito sa baba oh. Ganon din dito, nakakabit sa common. Tapos yung dalawa na traveler dito oh. Ganon din dito. Common, Tapos traveler, dalawa. Okay? So, ginamitan ko naman siya ngayon ng wire nuts. Ito ang matagal nang ginagamit. Oops! Nalaglag yung ating extender. Kasi kailangan natin ng extender dito, kailangan natin ng extender dito. Maliit yung ating boxes. So, lalagyan ko na ng extender tsaka isasalpak natin. Nailagay ko na silang lahat sa kanilang mga box. Tapos, ang ating dalawang box na kulang ng volume, nilagyan ko na ng extender. Ito, bahagya ng kapusin. Pero okay pa rin, pinagkasya ko na lang. So, ayan. Ngayon, ang gagawin natin, lalagyan na lang natin ng faceplate para maganda. Tapos, papailawin na natin. Tingnan natin kung tama yung ginawa nating connection. So, ito ang ating wiring plan. Ito ang ating ladder diagram. Ito yung logic. Ito yung paano ikakabit at ilalagay sa loob ng mga conduit. Okay? Lagay ko na yung faceplate. So, ito na yung katapusan ng ating installation. Nailagay na natin yung mga faceplate. So, maganda na ang itsura. Neat and workmanlike manner na. Master switch at saka yung ating 3-way switch, ang nagsilbing function ay on-off ng individual lights. So, pailawin na natin. I-on na natin ang ating circuit breaker. Yan. So, naka-on na. May kuryente nang dumadaloy sa ating mga conductor. So, lahat sila nasa off position. Ang ating master switch nasa off position. So, tingnan natin kung mapapailaw natin individual yung mga ilaw gamit ang kani-kanilang mga sariling switch. Okay. Napapailaw natin sila. O ngayon, ang gawin natin, i-on natin ang ating master switch. Yan. So, nasa off position, nag-on pa rin yung ilaw. So, ilagay natin sa on or off. Hindi mawawala ang ilaw hanggat hindi natin i-override ng ating master switch sa off position. So, kahit nasa off position sila, lahat umiilaw. So, wala tayong magagawa para mawala ang ilaw niyan sa control ng individual switches. Ma-off lang yan kapag ka ang ating master switch nilagay natin sa off. Balik na naman tayo sa individual control ng ating individual lights. Ito.
Okay, so isang naka-on, dalawang naka-off. On natin ang ating master switch. Yan, wala na tayong pwedeng i-off dyan hanggang hindi natin i-off ang master switch. So, ganyan yan. Master switching. Tatlong ilaw. Pwedeng marami pa. Hoop, patayin natin. Okay. May ilaw lahat. So, kung may nakuha kayong value, uy, kung may nakuha kayong value sa ginawa kong wiring installation practice, so pang ilan na to? Siguro pang 6. So, ang hiling ko sa inyo, i-like ninyo, i-share ninyo sa iba, mag-subscribe na rin kayo sa aking channel at i-hit nyo yung notification bell kasi may algorithm na sinusunod ng YouTube para dumami ang aking view. At yung sinasabi ko na accurate na materials na binibigay ko sa inyo, yung ginagawan ko ng lecture sa aking mga video, mapanood ng mas marami pa nating mga kababayang electrician. Kasi alam niyo, may kakulangan ang ating pagkaunawa sa mga tamang rules ng pag-install ng kuryente. So, muli, nagpapasalamat ako sa inyo. At mabuhay kayo mga Pinoy electricians.